Okay, good morning mga dre. Papunta na tayo sa first booking natin ngayong araw. So, bibinyagan natin si Grab, no? Kasi kahapon nakapag-onboarding na tayo kay Grab. So, naka-activate na tayo sa grabcar. So, ito nga pala yung first day natin sa pagtanggap ng grabcar. So, tatry natin. Nasa 1.4 km yung pick up sa pasahero natin. So, mamaya, naka-face mask na tayo. Saka hindi tayo pwede mag-vlog habang nandito na yung tao. So, pero bahala na mamaya kung makakaano pa rin tayo. Makakapag-vlog pa rin tayo pagsakay ng pasahero. Balik, kakapasok ko pa lang ng ano, no, dito natin na pick up sa Kingsville. Malapit lang din yung hatid. Dito natin pipick upin. Ayun yata si ate, oh. Yung nakaputi. All goods. Alright. So, si ate yan. Good morning po. Tuwing Thursday lang po kayo nag-grab. Andito lang po tayo, ma'am.
Ay, dito po sa, dito po sa
Ah, doon po sa kabila. Alright. So, kakababa lang ni ate, no? Ito yung first booking natin kay Grab. Ito nga pala yung ano natin, drop off. Nasa 8 km yung layo sa pag-drop off na 4-seater yung binook niya. 229 Grab Pay. Bale, nakalagay dito, no, no cash collection needed. Okay. Kakababa lang ni ate, no, mga dre. Panibagong booking natin dito sa Grab. So, ito yung second booking natin. Nasa 2.8 km papuntang pick up. On the way na tayo sa second booking natin. Tinanggap kagad natin yung booking na to, no? Sa Quezon City yung hatid. Ito nga pala yung pangalawang booking natin, mga dre, 310. Plano ko sanang wag munang Tumanggap ng booking sa Grab kasi may papaayos sana ako dito sa kotse muna. Saka medyo marumi pa, no, yung loob. Plano ko talaga next week mag-start sa Grab. Pero hindi naman talagang ano, lahat ng oras mag-Grab tayo, no? Depende pa rin sa matatanggap natin booking. Pag walang pumapasok sa Grab, lalamove tayo. Hindi naman natin pwedeng bitawan yung ano, yung lalamove ng ano, ganun lang yun. Bahala na siguro, pasundot-sundot tayo, no? Sa Grab, sa Lalamove. I-ano natin, paghahaluin natin yung dalawa. Siguro may araw din na puro Lalamove tayo. May araw din na puro Grab tayo. So titingnan pa rin natin yung ano, yung kikitain natin kay Grab. Eh, malay mo, di ba? Pag maganda yung kita kay Grab, baka gagrab tayo. Doon tayo sa malaking kita natin, di ba? Susundot pa rin tayo sa Lalamove para hindi tayo ma-deactivate. Para all goods. Mga client ni Grab, medyo talagang ano na sila, no? Accurate na yung ano nila, yung pagpin. Kaya hindi natin kailangan tawagan agad-agad. Hindi katulad ni Lalamove. Medyo ano pa, naiiba pa yung mismong ano, mga pinipin nilang lugar sa pag-pick up. Pero hindi natin masasabi kasi ito pa lang yung unang araw natin sa Grab. O 2 taon tayo tumigil. Siguro magtatatlong taon sa pagmamaneho sa Grab. Kasi nga na-deactivate tayo, no? So malalaman natin ngayong araw, pag nakarami tayo sa Grab, tingnan natin kung talagang ano, tama yung pagpin nila ng lugar nila. Kaya dinadamihan ko na yung ano, yung salita ngayon kasi pagsakay ng pasahero hindi na tayo makapagsalita eh. So mangyayari nun, no, pag pick up saka drop off lang natin mabibidyoan. Kasi naka ano na kami, naka face mask na kami dalawa nun. May nag-aabang dun sila ate, no, tumingin sa plate number natin, kala ko sila. So sila kuya pala, no. Ayun. Ito.
Ah, lipat po. Saglit lang po.
Thank you. Sir, may aircon po dyan. Pwede nyo lakasan kung ano.
Okay na po. Thank you.
Sige po, sir. Salamat po.
Ay, thank you rin.
Sige po. Kaka-arrive lang natin dito sa ano, mga dre, sa hospital. Dito natin hinatid sila kuya. Ito nga pala yung drop off natin. Grab pay ulit, no? Wala tayo siningil na pera. So drop off na natin to.
Time check tayo, no? 10:22. So, ito na kagad yung kita natin, no? 540 pesos. Balik kanina nga pala ng umaga, nakatanggap tayo ng booking. Siguro mga ano, alas 9 mahigit. Hindi sana tayo tatanggap ng booking ngayon na ano, ng Grab. Kasi hindi pa tayo nakapaglinis ng kotse, no? Nakakahiya. So mga dre nga pala, sa service type, sa Grab, laki talaga na pinabago, no? Yan yung mga in-off ko. Ayan. Bali, in-off ko yung ano, no? Sa outside NCR. So, waiting pa rin tayo ng booking, no? Dito sa Grab. Automatic naman papasok yan pag ano, pag meron. So, labas muna tayo dito. Ano tayo, check tayo sa lalamove. In-offline ko yung lalamove kanina kasi maingay. Ayoko rin sana bumiyahe sa ano, no, sa Grab muna ngayon. Nung sinubukan ko mag-online kanina, bigla may pumasok. Maganda yung ano, maganda yung bigay kaya inaccept ko, no. Kasi nakakahiya sa pasahero, medyo inuubo pa tayo kasi galing tayo sa ano. Masakit lalamunan natin nung ano, nakaraang linggo. So, update na lang mamaya mga dre, no? Nag-online ako sa lalamove saka sa Grab. Tingnan natin mamaya kung sino yung matatanggap nating booking. Okay, kita-kits tayo mamaya. Tumambay muna tayo ng mga kahit na 5 to 10 minutes tapos may pumasok. Sabay pa pumasok yung lalamove saka Grab. Pero nauna nating inaccept yung lalamove. Pagka-accept natin, no, biglang may pumasok na booking sa Grab. So inano ko na lang tong ano, lalamove. Kasi ito yung nauna eh. Plano ko talaga, no, pag wala tayong booking na ano sa Grab, mag-online tayo sa lalamove. Tapos paunahan na lang sila sa pagpasok. Kung sino ma-accept natin na una. So, ito yung first booking natin dito sa lalamove. Kanina sa Grab tayo, no? Naka ano tayo, nakadalawang biyahe na tayo. Itong lalamove isa. Isang kilometro lang yung layo sa pag-pick up natin dito sa lalamove. So kaka-arrive lang natin dito sa ano, no, Wadogs. Ito nga pala yung ano natin, first booking natin dito sa lalamove, Diliman, papuntang Manila, 334. Okay, cake daw eh. So baba muna tayo mga dre. Marathon lang eh. Ito na pick up, no, sa ano, Wadogs ba yan? Hindi ko alam pa paano pag-pronounce nun. Okay, tara. Deliver na natin ta. Okay, papunta na tayo sa ano, sa drop off dito sa lalamove.
Ito yung first booking natin. Cake, di-deliver natin. Nasa ano, 15 km yung layo sa pag-drop off. Tumanggap tayo ng booking ulit. Ginawa natin double booking dito sa Lalamove. Bali, sasabay natin yung ano, no, pagkain sa ano, sa mga cake. Siyempre, ang uunahin natin deliver yung cake muna. Medyo ano lang, siyempre mapapagod ka lang sa ginagawa natin, no. Grab sa Lalamove. Yung paghihintay natin ng ano, mga booking, imbis na ipahinga natin, lagare, no? Dire-diretso. Parang familiar na sa akin to. Mukhang cake din yung di-deliver natin kasi nakapag ano tayo dito, no? Nakapag-pick up na tayo dito dati. Itong pangalawang booking natin kay Lalamove, mga cake din to sigurado. Kasi nakapag-pick up na rin ako dito dati. <clears throat> Cake din yung ano, pinick up ko dito. So maraming stopover, no? <laughs> Tatlo yata to eh. Papakita ko sa inyo. So ito yung second booking natin, no? 200 kg sa 476. Ito yung double booking natin. Ito yung unang na-pick up natin. Tapos ito yung pangalawa, double booking. Pagkatapos ito, bahala na mamaya kung ano, try natin mag-online sa Grab. Hinihintay ko pa si ate lumabas. Nakadalawang tawag na tayo. Medyo choppy-choppy yung dating ni ate. Sinabihan ko na lang na ano, na dito lang tayo sa labas ng gate nila maghihintay. So yung di-deliver natin mga cake din. Okay. Ano ate, okay na? Salamat. Yung uniforme nila ate parang ano eh, parang masahista eh. So medyo naguguluhan tayo ngayon mga dre kung sino uunahin natin deliver. Ang daming stops itong isa, no. Yung pangalawang booking na tanggap natin. Sabi dito sa ano, no, pangalawang booking natin, yung mga cake, no double booking. So ngayon ko lang nabasa yun. Kaka-arrive lang natin dito sa ano, unang drop off. So tatlo yung di-deliver natin, no. Okay na po yan. Salamat po. Dito sa La Loma natin yung na-deliver yung unang stops natin. Proceed na tayo sa pangalawang stops natin. Pagka-arrive natin dito sa La Loma, may tao sa gate nila. Siguro nanay niya yun. Kukuha daw sila ng sasakyan. Tinanong tayo tungkol dito sa sasakyan natin, no, sa Rush. Kasi nga, parang senior yata yung sasakay. Tinanong din ako kung matagtag daw yung Rush. Sabi ko, hindi naman po matagtag yung Rush. Tama lang. May nagsasabi daw sa kanya kasi na matagtag daw yung Rush. Ewan ko lang katagalan. Kasi medyo bago pa yung Rush natin, no. Hindi ako masyadong natatagtagan. Okay na. Thank you, sir.
Salamat po, sir. Ingat po kayo.
So naibaba na natin yung dalawang cake. So may isa pa tayong cake dito na ano, di-deliver. Magkakalapit lang tong ano, Yung mga booking na tinanggap natin ngayon, hindi naman sila magkakalayo. Papasok na tayo sa Intramuros. Ba't medyo mabigat ba?
Kasama rin po yan?
Opo, free yata nila to eh. Ayaw niyo po? <laughs> Salamat ma'am, thank you. Okay mga pre, na-pick up na nila ate, no? Oh, binigyan tayo ng 300. 274 lang yung babayaran nila kasi yung 60 pesos papasok sa ano natin, sa wallet natin yan. Isa na lang i-deliver natin. Siningit ko lang kasi yung ano, yung di-deliver natin dito sa ano, sa immigration kasi baka kanina pa tayo hinihintay. Yun kasi yung nauna natin ano eh, na pick up.
Turn left on General A. Luna.
Ito talaga yung gusto ko mangyari, no? Makapag-drive tayo sa Grab car. Kasi alam niyo naman, may oras talaga na mahina sa Lalamove eh. Kaya tayo talaga nagpursige sa Grab. Para hindi ganun katagal yung hinihintay natin kasi minsan sobrang tagal ng hintay natin, walang pumapasok eh. Saka maganda dito kay Grab, ang lalapit ng pick up. Si Grab, may Grab share.
300 meters. Turn right on General A. Luna.
Kumbaga dito sa double booking, pwede tayo makatanggap ng dalawang booking dito sa Grab. Dalawa kami ni Wifey pumunta sa ano, sa Greenfield. Doon kami kumuha ng ano, doon kami nagpa-onboarding. Kasi dito sa may Marikina, sarado eh. Pareho kami nag-onboarding sa Greenfield, sa may Shaw Boulevard. So all goods na rin, no? Naka-activate na rin yung account niya.
A. Luna.
Nagtataka ako sa app ni Wifey, no, nung na-activate yung account niya sa Grab, hindi niya makita yung ano, yung drop off.
Then keep left to 150 Padre Burgos East.
Pero sa akin nakita ko. Kala ko nga nag-iba na eh. Sinubukan ko mag-online. Kaya nga kaninang umaga inaccept ko kaagad yung booking kasi malapit lang yung drop off. Tapos nasa 200 plus na, no. So nag-iisang cake na lang yung ano, di-deliver natin. Kanina tatlo yan. So yung dalawa na-deliver na natin. So ito na lang natitira.
Sa edad natin, todo ang kayod.
All goods talaga dumaan dito na sa ano. Ayun, 168 Mall, no. Walang ka-traffic-traffic, oh. Malinis. So dito pala natin natin, no. Banda dito. Tinawagan na natin si Kuya. Tayo na lang daw tayo dito. Ay, sir. Okay, thank you, ah.
Yeah, thank you po. Okay po.
Sige po.
Thank you po.
Tara mga dre, kain muna tayo. Di pa tayo kumakain. Pananghalian natin. All goods, pinasok na ni Kuya yung cake. Siyempre, pag tayo nagre-rate, 5 star. All complete na mga dre. Okay, na-deliver natin double booking, no? Dito maraming pumapasok dito. So hindi ko alam kung mag-grab tayo ngayon o ano. O mag-double booking ulit tayo. Kasi nasa Tondo tayo. Bali, kakabili ko na ng ulam, mga dre. Bago natin pick upin tong ano, inaccept natin na booking papuntang Marikina. Mga sibuyas yung pipick upin natin dito sa Tondo. Gawin natin double booking ulit yung biyahe natin ngayon. Ay nako, dead end oh. May ginagawa. Wala naman nakalagay doon na road close. Medyo malapit na kasi doon eh.
Bossing.
Ay nako.
Meron pa sa mama ko at saka sa papa ko.
All goods.
In 200 meters, turn right on Wailea. Then turn left.
Ano po, Jeric.
Dito ulit tayo dumaan, no. Ito yung sa bandang kaliwa. Yun yung mga aso. Ayun, oh.
Malapit lang po ito sa amin.
Grabe aso, gaganda, oh. Hmm? May electric fan pa, oh. Ampalaya uli yung nabili natin na ulam.
Yes, bossing.
Yun lang yung may ano sila eh, gulay. Opo, yung kay Bunny, yung mga sibuyas. May tao po ba? Tulog yung mga tao, no? Sobrang sikip dito sa lugar nila kuya, no? So, natawagan na natin. Ayun sila, oh. So, ina-assist tayo. Tagal nila lumabas. Kahit pedicab, hindi kasya dito. Kailangan natin, ano, tumabi talaga. Yun ang hirap sa pag-pick up. So, kahit pedicab, hindi ka kasya dito. So, dito natin lalagay yung 10 sako. Dito natin pipick upin. Dapat naka-ready na yun. Ay, yung aso, may breed, oh. Parang nawawala.
Yun. Bali 10 ganito yung ano natin, kakarga natin. So, dalawa pa lang. Bali boss, 10 sako, no?
Apo. 10 sacks po.
Nagtulungan na.
Pasensya na kuya, nakatulog ako eh.
Oo, oh, sir. Tinatawagan ko kayo eh.
Oo, nakatulog ako eh. Ano na ako eh.
<coughs>
Bagong dating kasi yan, 1,000.
Ah, oo.
Kagabi, 1,000 sako.
Okay na, sir.
Okay.
Thank you. Bali, ampalaya ulit tayo, no? Umiiwas kasi tayo sa mga ano eh, mga karne-karne, tapos yung mga lamang loob. Puro gulay muna tayo. Nagkataon, eto uli yung gulay na nabili natin, ampalaya. Wala na kasi silang ibang gulay dun eh. Tara, kain muna tayo bago natin deliver to. Tanggap tayong double booking. Ito, nakatanggap ulit tayo ng booking. Ginawa ko na double booking to. Nangangamoy sibuyas na yung loob ng 200 kg ulit to. Hindi tayo pwede tumanggap ng 300 kg para dito kasi mahirap na. Baka hindi magkasya. Nasa 4 km din yung layo sa pag-pick up natin ngayon. Bale, ito yung pang-apat na booking natin, no, dito sa Lalamove. Parehong double booking ginawa natin kanina. Saka ngayon. Pag medyo maulan yung panahon, maaasahan natin tong si Grab. Siguro mag-grab muna tayo nun pag medyo maulan talaga. Kasi mahirap pag-pick up ng item kapag ano eh, pag maulan. Yung mga pasahero lang yung ano natin, pipick upin natin sa Grab. Pag nagagawi ako dito sa Manila, hindi talaga maiiwasan na ano, pag nakatanggap tayo ng booking, Divisoria Mall. Itong double booking natin, no, nakatanggap at sa gilid ng Divisoria Mall. Pahiga, hindi kaya, boss. Ay, kasa pa. Sige, sige, tulak mo. Yan.
Kamo na pick up muna po kasi bayaran niya pa yan.
Sige, sabihin ko na pick up ko na.
Pero tawagan mo na, oo.
Oo. Oh, sige, sige.
Patawag na lang agad, kuya.
Okay, salamat. Na-pick up na natin yung ano, yung item. Divisoria Mall. Andito ulit tayo. Nung isang araw lang, dito na yata tayo last week. Dito tayo dumaan dati na traffic tayo. Kahit yata dumaang ipis eh. Tatamaan eh. Konting-konti na lang sa side mirror, tatama na. Grabe itong mga to. Hindi nagpapatinag. Pasinahan natin. So ito yung ano natin, mga booking natin. Ito yung pangatlong booking natin. Ito yung pang-apat. Okay, double booking. Yan, parehas Marikina yan.
Okay mga dre, kakarating lang natin, no. Dito natin di-deliver yung sibuyas. Bale sir, may babayaran po tayo. 354 lang. Dito kayo sa ano? Lalaki ng sibuyas eh. Pag galing ibang bansa eh.
Ngayon lang po.
So, may mas malalaki pa daw dyan eh.
Oo, meron.
Isang ganun daw. <laughs> Oh, para mansanas. Doon talaga kayo kumukuha. Okay, all goods.
Ano po lahat?
354.
3-5.
Pakabilis lang sir ah. All goods. Ang dumi. Okay, inabutan na tayo ng 360, no? Tara, deliver na natin yung isa. Time check tayo. 3:22. So hindi ko alam kung bayad na to, ano? Kausapin natin yung drop off mamaya kasi kinausap tayo ng pick up eh. Tawagan ko daw yung drop off para bayaran na daw niya yung nakuha niyang ano, item. Kasi baka tayo masisi ng ano, ng pick up kanina. Bale, andito na tayo sa Marikina. Okay mga dre, kita-kits tayo doon, no? Update ako mamaya sa inyo. Tinawagan na natin si ate kasi malapit na tayo sa drop off.
Keep left, Paraluman.
So medyo maaga pa, no? Nasa ano pa lang. Nasa 3:40 ng hapon. Kayo po ba yun? Lalamove?
Eh, Lalamove ka, Eris?
Apa, apa. Tanong ko lang kung bayad na pa to sa ano, sa
Oo, bayad na yan.
Mabigat ate, no? Okay. Arrive na natin. Grab tayo. So hintayin muna tayo dito, ano? Mag-iba tayo ng ano, lugar. Alanganin yung parking natin eh. Ito yung bagong pick up natin na sa Grab, no? Pangatlong booking natin sa Grab. So malapit na tayo mga dre. Kita-kits tayo dun sa ano, pick up. Kasi Marikina po, no?
Apo.
Okay. Salamat.
I didn't know it was his birthday party.
All goods.
So,
So dito natin siya hatid, no, mga dre. Yung na-pick up natin sa Marikina. Tapos yung fare niya, no, 215 Grab Pay. Wala pa tayong natanggap na cash, no, kay Grab. So drop off na natin to.
Papunta na tayo sa pang-apat na booking natin dito sa Grab. Malapit lang mga dre yung pick up. Okay, kaka-arrive lang natin dito sa sa pick up location. So, kakababa lang ni ate, no? Okay, pagas muna tayo dito, no, sa Jade Blue. Kasi yung premium dito nasa 58 pesos. Okay mga dre, nagpagas na tayo, no, premium. Ito lahat na naging konsumo ng gasolina natin. Magkano yung gas natin ngayong araw? Nasa 1,022 pesos. Premium yan mga dre. Ito yung kinita natin, no, kay Grab, 967 pesos. Tapos kay Lalamove, nasa 1,228 yung kinita natin kay Lalamove. Lahat yan double booking ginawa natin. Okay mga dre, full tank na, no. So pauwi na tayo na to. Time check tayo. 4:50 ng hapon. So kanina nagsimula tayo ng alas 9 yata ng umaga yan. Bumiyahe. Tapos 4:51 na ng hapon. Uwi natin. Parang gusto ko pa bumiyahe kay Grab pero nagawi na tayo dito sa no, malapit sa lugar natin. Hindi na tayo lalayo dito. So uwi na tayo, no. Medyo maaga-aga pa. Ang maganda kay Grab mga dre, ang lalapit sobra ng mga pick-up natin. Wala akong masabi. Tapos yung mga drop-off, ang lalapit din. Tapos tagto 200 pesos din mahigit. Yung drop-off ni Grab, pick up pa lang ni Lalamove. Pero check pa rin natin sa susunod. Papag-isipan natin bumiyahe ng buong araw kay Grab para malaman natin kung magkano talaga yung kikitain natin sa umaga hanggang sa pag-uwi natin sa hapon. Maraming salamat sa panonood. Medyo nahihirapan tayo kumuha ng video kasi tao na yung sinusundo natin. Pero gawa natin ng video siguro next time. Gawa tayo ng paraan. Pero kasi may mga ibang pasahero na na masusungit. Mahirap din kasi masyadong makipag-usap sa pasahero. Alam niyo naman, tumataas yung ngayon, cases ng COVID. Maraming salamat mga dre. Hanggang sa muli. Abangan nyo yung next video natin, no? Para all goods. God bless sa ating lahat.